Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, umano'y resolusyon para i-dismiss ang na, ng Senado ang impeachment trial laban kay V P Sara, kumakalat na raw. Ilang senador pinabulanan nito, pero ang ilan nakita na raw nila.
Pagtawid sa twentieth Congress ng impeachment, kukwestiyonin daw ng kampo ni V P Sara.
Samantala, Senate President Chiz Escudero nanindigang hindi naman siya natatakot kay V P Sara. Bise naman, dinipensahan din ang liderato ng Senado.
Mas malinaw na guidelines para sa paramihan ng huli order ni General Torre, inapila ng Commission on Human Rights.
Sensitibong balita mga kabrigada, umano'y sexual abuse sa isang babaeng miyembro ng Kabataan Party List, iniimbestigahan na ng organisasyon.
At ang driver ng truck sa Batasan Multi-Vehicle Crash, nagpositibo sa paggamit ng iligal na droga.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Miyerkules, Kabrigada, June four, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nilinaw ni Senate President Chiz Escudero na wala pang resolusyong inihain o di kaya'y pending ngayon sa Senado na naglalayong ibasura ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon pa sa kumakalat na resolusyon, ang paglilitis laban sa Vice Presidente ay dapat daw ma-de facto dismiss or mabasura dahil sa kawalan po ng kakayahang, uh, kakayahan ng institusyon na ikonsidera ang pagtawid nito sa twenty-eighth Congress na hindi naman maaring mangyari. Nang matanong naman ni Senadora Risa Hontiveros at Senadora Cynthia Villar sa resolusyong ito, parehong itinanggi ng dalawa na nakita nila ito. Habang si Senador Christopher Bong Go naman ay wala ring ideya kung tunay na merong resolusyong inihain na ganito sa Senado.
Pero kung ang ilang senador ay hindi pa ito nakikita, si Senadora Imee Marcos naman ma- mga kabrigada ay pangatlo ng beses itong nakita. Sa kabilang banda, ayon pa kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, malaki ang tsansa na hindi ito authentic dahil uh, mali ang pagka-quote sa constitutional provision. Samantala, matapos pumutok ang isyong ito, agad namang nilinaw ni Senate Secretary Renato Bantog Junior na pinacheck niya na ito sa Bills and Index pero wala naman ang resolusyong ito.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, kino-question ni Vice President Sara Duterte ang legalidad ng pagtawid ng impeachment trial mula sa nineteenth Congress papunta sa papasok na twentieth Congress. Bagamat sinabi niya na gusto niyang magpatuloy ang trial para madepensa ng kanyang sarili, idiniin niyang questionable ang constitutionality ng crossover ng Kongreso. Sa interview sa The Hague, sinabi ng Vice Presidente na isa ito sa mga ko-questionin ng kanilang legal team. Pinutol naman ni V P Sara ang kanyang paliwanag dahil hahayaan na lang daw niya ang kanyang mga abogado na magsalita para rito. Kung maalala mga kabrigada, ang Fortun Narvasa Salazar Law Offices ang humahawak sa kaso ni V P Sara.
Uh, well, yan ma'am, kina-question din namin yan. Uh, yung pag-crossover from the nineteenth to the twentieth uh, Congress. Dahil ang composition ng House of Rep, yung lawyers ko na lang magsalita, ma'am, kasi papagalitan na naman ako nila. Uh, <laughs> Papag- papagalitan na naman ako noon, ma'am, ng mga lawyers ko. So, uh, tanong natin yung lawyers.
Bago ito mga kabrigada, una nang naging hati ang naging reaksyon ng mga senador na magsisilbing impeachment judges kung constitutional ba ang crossover ng trial papunta sa papasok na twentieth Congress.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, napaulat na umiikot na resolusyon sa Senado para sa de facto dismissal ng impeachment trial ng pangalawang Pangulong Sara Duterte. Unconstitutional ayon yan sa isang House prosecutor. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinawag na unconstitutional ni House Committee on Good Government and Public Accountability Chairman Joel Chua ang napaulat na pag-ikot ng resolusyon sa Senado na layong ibasura di umano ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa panayam kay Chua ngayong araw, sinabi nitong sakaling totoo ang umiikot na resolusyon para sa de facto dismissal, nilalabag ng Senado ang mandato ng konstitusyon. Trabaho anya ng Senado na dinggin ang impeachment case, kaya hindi niya naiisip kung paano ito i-dismiss nang hindi dumadaan sa paglilitis. Giit ni Chua, kailangan ipaliwanag sa taong bayan ang pagtatangkang ito kung may katotohanan, lalo't ginampanan lang din ng Kamara ang trabaho bilang prosecutors.
Hindi na rin umano kailangang pagbotohan ng mga senador ang pag-convene bilang impeachment court dahil otomatiko ito sa ilalim ng saligang batas. Punto pa nito, hindi niya mabatid ang legal na basehan ng resolusyon lalo't hindi legislative function ng impeachment kundi isang constitutional duty. Sa kabila ng napapabalitang resolusyon, binigyang diin ng isa sa mga miyembro ng prosecution panel na tuloy ang kanilang paghahanda para sa June eleven sa presentation ng Articles of Impeachment. Kinumpirma ni Chua na si Batangas Representative Gerville Jinky Luistro ang naatasang magbasa ng Articles of Impeachment. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Senate President Escudero naman, nanindigang hindi siya takot kay Vice President Sara at hindi niya ito pinoproteksyonan. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nanindigan si Senate President Chiz Escudero na walang katotohanan ang mga patutsada laban sa kanya na pinoproteksyonan niya si Vice President Sara Duterte. Kaya inurong niya ang schedule para sa pagbabasa ng Articles of Impeachment mula June two papuntang June eleven. Bilang pagpapaliwanag, muli niyang sinabi na kahit ilipat raw ang schedule ay wala naman itong magiging epekto dahil parehong sa pagtatapos ng termino ng Kongreso aabutin ang pagsagot ng Vice Presidente. Habang kung isasantabi raw nila ang kanilang legislative work ay magba-back to zero sila sa twentieth Congress. Samantala, binasura rin ni Escudero ang mga pahayag laban sa kanya na takot raw siya sa Vice Presidente. Giit niya hindi siya takot dito at sa tagal ng panahon na pagsisilbi niya sa publiko ay hindi rin siya nagpapasya base sa takot. Anya, hindi rin daw siya dapat ikumpara sa ilang kongresistang nagiging sunod-sunuran sa gusto ni House Speaker Martin Romualdez dahil bilang independent ng Senado ay may kakayahan silang magdesisyon base sa tama at maging nararapat. Sa kabilang banda, nanawagan ng senador sa Kamara na huwag silang panghimasukan sa kanilang pagdedesisyon at maging pagpapasya tungkol sa impeachment trial. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita mga kabrigada, dinipensahan ni Vice President Sara Duterte si Senate President Chiz Escudero matapos batikusin kaugnay ng umano'y pagharang sa impeachment proceedings. Matandaang umani ng kaliwat kanang mga batikos ang liderato ng Senado dahilan sa pagkakaantala ng impeachment trial. Ayon pa sa Akbayan, tila ba'y takot daw si Escudero kay V P Sara kaya hindi nito matuloy-tuloy ang pagdinig sa Senado. Sa panayam kay V P Sara sa The Hague, sinabi nitong kilala si Escudero bilang isang matapang at walang kinatatakutang mambabatas. Kaya anya hindi niya maintindihan kung saan nanggaling ang isyong takot dahil wala namang record si Chiz na natakot kanino man.
Yes, we do not remember him na Uh, I do not know him na natatakot na klase na uh, ano, uh, politiko. So hindi ko lang alam saan nanggagaling yung sinasabi na takot uh, si Senator Chiz Escudero. Hindi ko alam saan galing yan.
Mga kabrigada, pauwi na ng Pilipinas ang Vice Presidente mula sa The Hague, Netherlands.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, naghahanda na ang grupong Bayan para sa posibleng no impeachment scenario laban kay Vice President Sara Duterte. Ito nga ay kasunod ng pagkaantala ng presentation ng Articles of Impeachment na nakatakda sana noong June two. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Bayan Secretary General Mong Palatino, iginiit nitong patuloy ang kanilang panawagan para sa transparency at pananagutan kahit pa posibleng hindi na ituloy ng Senado ang paglilitis.
Tayo po handa na kumilos hanggang next week, no? We are preparing for a vigil sa June, June eleven.
Mhm.
In-announce na po natin ito kahapon sa ating pagkilos.
Mhm.
Babantayan natin yung pagboto ng mga senador.
Mhm.
At ano man ang mangyari after June eleven, tuloy-tuloy yung panawagan for accountability and truth.
Dagdag pa ni Palatino, posibleng magsagawa sila ng legal na aksyon at malawakang kampanya sa lansangan, eskwelahan at komunidad upang maipakita ang mga ebidensya sa publiko. Anya, hindi dapat maging hadlang ang political compromise o pressure sa Senado para pigilan ang paghahanap o paghahanap ng katotohanan.
Galit na galit tayo dito dahil ayaw natin na yung panawagan for accountability at saka truth and justice ay uh, ma-hostage nitong uh, transactional politics, itong compromise, political accommodation. Na tingin natin ay uh, hindi pinagsisilbihan yung interes ng mamamayan.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Commission on Human Rights naman umapila kay General Torre na linawin ang guidelines sa paramihan ng huli order nito. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nananawagan ng Commission on Human Rights kay Philippine National Police Chief General Nicolas Torre the third na maglabas ng malinaw na patakaran sa ipatutupad na paramihan ng huli order. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay C H R Spokesperson Commissioner Beda Epres, sinabi nitong mahalagang matiyak na ang mga maaaresto ay susunod sa due process at hindi magiging sanhi ng pag-abuso o paglabag sa karapatang pantao. Ayon kay Epres, dapat kayang panindigan ng mga kapulisan ang proseso ng pag-aresto.
Mm. Nabanggit niya rin po na dapat yung ating mga kapulisan na nag-effect ng arrest ay kayang panindigan yung proseso ng aresto na isinagawa nila.
Mhm. Mhm.
Merong sapat na ebidensya at kayang tumayo hanggang prosecution sa korte.
Mhm.
Giit pa ng C H R na dapat paghandaan din ng gobyerno ang posibleng pagdami ng mga persons deprived of liberty, dagdag na abogado at mas mabilis na resolusyon ng mga kaso sakaling maipatupad na ito. Transparency at pananagutan daw umano ang dapat mangibabaw sa pagpapatupad ng anumang kautusan.
Huwag na huwag po nilang kakalimutan na sa lahat po ng kanilang operation, sa lahat po ng activities na gagawin ng ating mga kapulisan pagdating po sa pagpoprotekta na pag-maintain ng Hmm. public order and safety sa ating bayan, ay huwag po nilang kakalimutan na lapatan ng human rights-based approach yung kanilang mga activities.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si P N P Chief Torre nilinaw na walang quota system sa utos nitong paramihan ng huli. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nilinaw ni P N P Chief General Nicolas Torre na walang quota system sa inilabas niyang direktiba na paramihan ng huli kasunod ng ilang pangambang maaaring magdulot ito ng pang-aabuso sa operasyon ng pulisya. Sa press briefing sa Malacanang, ipinaliwanag ni Torre na layunin ng naturang utos na linisin ang mga lansangan mula sa mga kriminal at gawing mas ligtas ang mga komunidad. Hindi lamang umano ito nakatuon sa kampanya kontra iligal na droga, kundi saklaw din ng mga snatcher, nanggugulo at iba pang lumalabag sa batas. Aminado ang hepe ng pambansang pulisya na bahagi ito ng kanyang estratehiya upang mahikayat ang aktibong kompetisyon sa hanay ng mga pulis sa paglaban sa kriminalidad. Nilinaw din ito na kasabay ng kanyang utos na tiyaking buhay ang mga aarestuhin upang masiguro ang karapatan ng mga inaakusahang individual na makapagsampa ng reklamo kung may nangyaring pang-aabuso. Bilang bahagi naman ng pagbabantay sa karapatang pantao, nagpahayag rin ng P N P ng kahandaang makipagtulungan sa Commission on Human Rights upang tiyakin na ang lahat ng operasyon ay naaayon sa batas at makataong pamamaraan. In the heart of changing lives,
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang P N P naman target na magpatupad ng five-minute response time sa buong Metro Manila. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Target ng Philippine National Police na mas mabilisang pagresponde ng kapulisan sa mga insidente sa buong Metro Manila. Ayon kay P N P Chief Police General Nicolas Torre the third, target niyang makaresponde muna ang mga pulis sa loob ng limang minuto matapos matanggap ang ulat. Ito'y habang pinaplantsa pa ang three minutes response sa buong bansa. Nakikipag-ugnayan na si General Torre sa mga alkalde sa Metro Manila upang isakatuparan ang proyekto at plano rin niyang hilingin ng suporta ni Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora.
Ipinunto ni Torre na aktibo na ang nine one one Emergency Hotline na siyang magiging pangunahing daan ng mga ulat ng mamamayan. Tiniyak ng P N P Chief na lahat ng hinaing ng publiko ay agad na matutugunan ng P N P. Layo ng proyektong ito na mas mapalapit ang serbisyo ng pulisya sa komunidad at mapanatili ang kaayusan at seguridad sa Metro Manila. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, truck driver na sangkot sa malagim na aksidente sa Quezon City, nagpositibo sa iligal na droga. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpositibo sa drug test ang driver ng ten-wheeler truck na sangkot sa malagim na aksidente sa Batasan San Mateo Road sa Quezon City noong May twenty-eight. Ayon sa Quezon City Police District, negatibong resulta ng alcohol breath test ng Land Transportation Office, ngunit positibo sa paggamit ng iligal na droga batay sa isinagawang drug test ng Forensic Unit. Gayunman, wala namang narecover na iligal na droga o paraphernalia sa loob ng truck. Dahil sa resulta, nahaharap ang driver sa kasong paglabag sa Anti-Drunk and Drug Driving Act bukod pa sa kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide, multiple physical injuries, and multiple damage to property na unang isinampa laban sa kanya. Una nang sinuspinde ng L T O ang kanya lisensya habang nagpapatuloy ang investigasyon. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Diego Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, isang sensitibong balita. Kinumpirma ho ng Kabataan Party List na iniimbestigahan na ang insidente ng umano'y sexual abuse na nararanasan ng isang babaeng miyembro sa kanyang kapwa miyembro ng organisasyon. Sa isang statement, sinabi ni Kabataan National President Julius Cantiga na inilagay na sa preventive suspension ng sangkot na miyembro matapos kumprontahin upang masiguro ang integridad ng pagsisiyasat. Pero nilinaw pa ni Cantiga na hindi miyembro ng National Executive Committee ng Kabataan ang inirereklamo. Suportado niya ng organisasyon ang paghain ng legal charges laban sa akusado at nakipag-ugnayan na sa mental health professionals para magsagawa ng psychological first aid sa biktima. Aminado naman mga kabrigada ang Kabataan Party List na mayroon pa silang pagkukulang lalo na sa proseso na itinatag ng konstitusyon para sa pangangasiwa sa ganitong uri ng kaso. Pero sinisikap umano nila na pangalagaan ang pamantayan ng integridad at due process kasabay ng pagtitiyak na tutulong sa biktima upang makamit ang hustisya.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, DepEd Secretary Angara tiniyak ang commitment sa trabaho matapos na hindi tanggapin ng Pangulo ang kanyang courtesy resignation.
Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Opisyal na ngang na-retain sa kanyang posisyon bilang kalihim ng Department of Education o DepEd si dating Senador Sonny Angara. Ito ay matapos hindi tanggapin ni Pangulong Bongbong Marcos ang isinumite niyang courtesy resignation. Ayon kay Angara, deeply honored siya sa tiwalang ibinigay ng presidente. Kasabay niyan ay pinagtibay rin niya ang kanyang commitment sa pagpapabuti ng kalidad ng edukasyon sa bansa at ang pagtuon sa kahalagahan sa kolaborasyon sa pag-aangat ng educational standards nationwide. Mababatid na bago pa man lumabas ang desisyon ng Pangulo, nagpahayag na ng suporta ang ilang grupo para sa pagpapanatili kay Angara bilang kalihim ng DepEd. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nation.
Brigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.